Eto na, nako, eto, gulo ito.
Ay talaga? Sip.
Sino, <laughs> sino ang mas sosyal? Gloria Diaz o Margie Moran?
Ay, si Gloria talaga. Forever ako, Gloria ako eh. Kahit na, kahit sabihin mong ah, kaibigan ko si, hindi, I mean, kaibigan kami ni Margie, nando, nandun ang kanyang ang so- social, up, social, so, ano, social upbringing, andun pagiging, lahi kasi nila, di ba, galing din sa mga Roxas, nandun pa rin yung mga kanilang pinanggalingan. Pero, kung pag, pag-uusapan yung pagkatao, gusto ko talaga si, ano eh, si Gloria.
Pero ang Moran kasi, Chief Justice at saka malaki yung mga pag-aari nila sa Pangasinan.
Mm-mm.
So, so kumbaga sa pedigree at pedigree meron.
Mm.
Pero may pedigree din ang mga Diaz kasi biruin mo, labindalawa sila magkakapatid tapos sosyalin lahat, di ba?
Mga Diaz, oo. Oo, totoo.
Kaya kasi siguro pinagtalunan lang, baka mas lumang pamilya lang siguro sila Margie Moran.
Sila Margie Moran.
Yun lang siguro.
Sig- Siguro doon yun. Pero, ano, pareho naman sila social. Hindi naman sila social climber. Yan lang, yan ang, yan ang, yan talaga hindi mga society climbers na nandiyan ang pagkasosyal.
Ay, ito, ito yung parang sosyal. Oo. Na pag kumbaga nasa degree lang.
Eh kasi naman,